Pero,
Ha? Mainit yung tubig. Ano si, ano?
Ha?
Iba'y tulog.
Asa na?
Ewan ko nga eh.
Hindi ko nakita eh.
Doon ko nakita eh.
Saan?
Tosik, nakalock pa eh.
Hindi eh.
Ay, nang jolo, bro. Hindi ko pwedeng hindi nanakaw ng tulog eh. Matindi. Nakalock pa eh.
Ano si AB?
One.
Kape, wee! Ano to na yan? Ano, open si pala yung doon, eh.
Open si nga yan.
Yan ang palaman mo ng Nutella, Yor. Marami, wala tayo yata peanut butter. Ito dumating, eh, no?
Order ko yan. Tatlong piraso yata. Anim yung in-order ko, tatlo lang binigay niya. Okay, pinapakita ko lang na ginagamit. Ayan, sabi niya, hindi na naman ginagamit. Akala niya inuuwi. Tingin na sa bahay, laki-laki ng ganito.
Kaya magkano lang yan eh.
300 yung ganyan kalaki. Papakita ko lang ginagamit natin. Para hindi niya isipin inuuwi. Akala niya inuuwi. Anim in-order ko, puta, tatlo binigay. Ayan ang Nutella bread. Ay, puta na.
Ano kaya napapala niya sa tulog-tulog ng gano'n?
Wala eh, nasanay eh.
Hindi ko na lang sinita. Nasa problema.
Siguro ganyan na siya dati pa. Ang lamig, puta na pag lumabas ng lamig eh. Putik may mga nakatira pa rin dito. Siguro libre lang tumira sa mga ganyan, Mayor.
Magbakod ka. Gumawa ka ng sabi siguro. Sige, malaki dyan. Basta kung kaya niyong tiran.
Kaya nyo mamuhay dyan.
Ayaw niyo mamuhay, sige. Inyo na yan.
Mamalengke. May palengke kaya yan? May ano kaya, puta boring. Walang mall, walang ano.
Meron yan, yung supermarket na pinupunta natin, parang 7-Eleven, nandoon na lahat.
Parang SNR.
Hindi, walang ganun. Ano lang yung maliliit na store, yung kagaya ng pinagbilan ni Jolly ng ano, ng SIM card, mga ganyan. Akin na to, matrabaho ah. Ay po, yung ina mo natusok ko pa.
Dapat pinawalalaman mo na lang sa gitna eh.
Wala.
May design eh oh.
So, may forma eh.
Nakalak pa eh.
Lupit. No, may ito yun, no, kumulo na yun.
Sige, tapusin ko lang to. Aalsa to eh.
Ay, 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 ay.
Corazon es para ti. Wanna treat you like a queen. Uy, grabe naman yan, Nutella. Nutella. Hindi pa nakikita ng mga ulagayan eh, no?
Hindi pa.
Pag nakita ng mga ulagayan, lagi <laughs> hahanapan yan. Kala ko lang to.
Ay, mamili sila.
Ulaga.
Putang ina nila.
Uy, grabe. Pagod na pagod si Boss L, oh. Boss, may kasalanan ka na naman sa akin, ano?
Ano na naman yun, pukining ina. Hindi
<laughs>
Yung vacuum, pagkagamit, pwedeng ibalik sa taas, ha?
na ako tawag ng kasalanan. Oo. Eh kasi ano eh.
Tapos pwede rin linisin yun.
Daming ano eh.
Daming ano, dami mong petiks eh. Tingnan na. <laughs>
Pukining ina mo. Sa'yo pa talaga nanggagaling, hindi nakakatuwa.
Tapos na ba trabaho?
Kape nga ni. Maglilinis, magbabacuum pa ako eh. Kinuha mo naman.
Sabi mo, boss, kaya pala naubos internet eh. Nanonood ko eh. Sabi mo, L. L. <laughs>
Ha?
Sabi mo kay Lolo. Sabi mo, boss, kaya lokoy mo, boss, kaya pala naubos internet eh.
Oh, may internet sa sarili, di ba?
Nanonood ka eh. <laughs>
Coops, nadali mo ba yung ano kagabi?
Yung ano?
Yung kwarto ng mga gabay.
Oo.
Dito.
Kasi na ba yung vacuum? Binali ko na yun.
Wala na po, sinakyat ko na. Ginagamit ko ito yung umaga bago mag, ano, set up.
Wala, nilimutan.
Yeah, Nutella bread. Very nice. Here's another one.